Yan, wow! Kaunti na lang po at matatapos na ang pagpipintura dito. Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay kagagaling ko po sa hardware. Maaga po akong pumunta doon dahil narito na po yung dalawa pong magpipintura sa bahay at idediretso na daw po nila yung natitira po doong pipinturahan dahil mainit na po ang panahon. Kaya yan, at akin nang dadalhin tong akin pong binili. Maaga pa. Maganda po ang panahon, ang araw. Ayan, at sila kuya po ay nagsisimula na. Kani-kanina pa. Lalagyan na ng primer dito sa labas. At yan nga po, ipapipinturahan din namin. Naroon na po si kuya sa may taas at nilalagyan na ng pintura yun pong firewall. <laughs> At yun po yung kulay na napili namin, kulay brown. Mud brown po ang shade na iyan. Medyo natatawa lang ako mga kadilag. Gawa ng hindi ko alam kung maganda yung <laughs> choice na yan. <laughs> Para medyo alanganin. Yeah. Pero yan naman po hindi pa tapos. Dodoblehan pa. Kaya mas magiging darker pa siya. Pininturahan na din po ni Kuya yung P V C pipe para kakulay. Yan, at si Kuya naman po dito ah, ay matatapos ng lagyan ng primer. Itong dito sa may gilid. Kakasya pa kaya Kuya pag nilagyan dito ah, sa may halaman? Kasya pahan. Para maganda din ang pintura na ito ah. Lalagyan ko na din po. Nilalagyan na din po ni Kuya ng primer dito po sa may mga halaman. Para malinis tingnan. Bakit naman po ako ngayon? Titingnan ko sa malapitan yung pintura dito sa taas. Yan, at by di po. Pagka malapitan yung pagkaka-brown. Bagay din naman pala. <laughs> Bagay po dun sa Bright Wonder.
Palalagyan din po namin ng yung border sa mga bintana. Tapos po ay sa pintuan. Titingnan po kung alin ang babagay. Bagay kaya kuya yan na pang border ay ang ganay ang kulay o puti. Palagay mo. Ha? Yan na rin lang. Para kakulay han eh. Tapos na din po ni Kuyang lagyan po dito ng first coating. Siya po ay naghahanap ng, ng pwedeng ano hindi ito ah. Yung parang pinakang roller niya. At lalagyan na po daw niya. Guguhitan. Yan, at ginuguhitan na po ni Kuya. Yung pong lalagyan ng pintura. Umuulan na naman po. Ay, nako, ang ulan. Mainit na mainit lang kanina eh.
Kaya pala sabi ate.
<laughs>
Ay, kami kahapon pumunta.
Pabago-bago.
Kaya kung tayo may makulimlim eh, sabi ko ay.
Parang uulan nga kahapon, Kuya.
Pero natagiti pa rin kahapon nag-uulan.
Mm-hmm. Tuyo naman na ito, honey.
Yun na yata eh. Pero ayan.
Oh, tuyo na.
Ayos lang ang pintura, ang vlogger eh.
A few inches later.
Dinodoblehan na po pala ni Kuya. Yun pong pintura sa may firewall. Maganda din naman pala, Kuya, pag nadoblehan. <laughs> Yung una ta naman ay hindi pa na-appreciate talaga pag unang patong. Ayan, at nandito po si Tala sa bahay, nanonood ng amin pong vlog. Wow! Nakita na yun, Mama, yung Christmas tree. Naka-off nga yung ilaw ay. At kuwan, lobat ang power bank. Mamaya ulit bubuhayin Tala. Op, tinitingnan. <laughs> Oh. Gusto mo mailaw? Naligo ka na? Ha? Na.
Di pa, ito yung gala.
<laughs> Nakita ko nga yun sa tulay. Ito kaya akyat ulit sa taas.
Manggala.
Titingnan ko yung ano. Tapos na po dito ni Kuya. Nalagyan ng pangalawang patong po ng pintura. Ayan.
Dito na po sa kabilang wall ang lalagyan niya. Ang pinakang nilagyan lang naman po namin ng parang brown ay dito sa may palikpik. Sa pinakang palikpik po ng aming bahay. Talaga namang ang ulan eh. Tala, sabi mo rain, rain, go away. Parang lipay lang naman. Lipay hanggang <laughs> hapong lipay. <laughs> Char lang. Nako. Nainit na kanina eh.
Meanwhile.
Yan po at uh, maganda na ulit ang panahon mga kadilag. Siguro na may hindi na yan uulan. Napaka ano na po ng araw. Mainit na. Sobrang liwanag na ng kalangitan. Ayan at yan po yung kulay ng pintura. Mas maganda din pala dapat ay mas darker yung brown. Pero okay na po yan at sayang kapag ka nagbago pa. Bagay din po naman. Gawa ng yung kulay po na madami ay light color. Pinipinturahan na din po ni Kuya dito sa labas. Noon pong Bright Wonder. Ga-alas dose na po ng tanghali kaya ang init ay sobrang taas na. Kaunti na lang po ang lalagyan na pintura dito. Update po. At yan, umuulan na naman. Pero buti po at uh, medyo natuyo-tuyo na yung mga pintura bago umulan. So ngayon po ay makakain na. Ngayon po ay alauna na. Ga-alas dos na din po ng hapon. At okay na po sila dito sa taas. Tapos na po. Nalagyan na din po ng border. Ayan. At ito po yung napili namin ni Papang kulay. Nung kami po yung namimili na ito, ang tiningnan po namin ay yung palette. So meron po sila doong parang brochure. Tapos ay makikita mo yung iba't ibang kulay. Ay, <laughs> parang medyo napalight yung pagpili po namin dito sa isa. Pero okay na din. Bagay din naman mga kadilag. Maganda din naman po ang kinalabasan.
Tsaka hindi naman ano, ah, sobrang sakit sa mata. Match. Sa susunod na lang kapag ka ipaparepaint na po ay siguro ay mas darker na ang ipapartner po namin sa kulay pong ito. Pero yan, nagustuhan naman po naman namin ang kulay. Okay na sila kuya dito. Sa taas, tapos na. Ito daw naman pong pinturang ito ay mabilis lang matuyo. Ginawa ka na yan, tuyo na. Tuyo na nga. Ito po yung border sa bintana. Lalo pa pong lumakas ang ulan. Talagang ang panahon po dito sa amin ngayon ay unpredictable. Gawa ng kanina po, akala po namin ay mainit na talaga. Ay bigla-bigla na lang umuulan. Ito po ay pababa na ulit. Ayan, at si kuya po ay balik na sa labas. Dito na po niya pinipinturahan. Kaya lagyan lang ng kaunti dito. Ah. Parang ang pagkaka-brown na yun, kuya, yung parang dark na kakihan eh.
Hmm. Mapol ito doon sa una.
Ano pong kulay?
Mapol.
Ah, maple.
Hmm. Wala ang pangalan.
Hindi naman nababasa di ang kuyahan.
Hindi, kaya nga rin ako muna ito eh. Yeah, itong matitira.
Oo.
Sana naman bukas ay ilo. At eh,
Kaya nga.
dahil na ito bukas, pag ito eh.
Oo. Kuya, ito kayang gilid na to ah. Ano kayang kulay na?
Alin?
Itong side na to ah. Palagay mo.
Abay, bahala ka kung gusto mo ganito.
Maganda kaya? Tingnan.
Wala akong problema dyan. Diyan pati sa
Sa babahan eh, sa may mga hardin.
Palitada ba ang labas na yan?
Oo, palitada naman.
Pag wala natin sasama yan.
Hmm.
Papalitada nga nagbubuk.
Sige. Ito pong nailagay ditong pintura kanina ay kalahati pa lang at uh, mababasa. Ang ulan na may ayaw paawat, tiya. Mag-aalas tres na po ng hapon at nandito po ako sa may kalatatay dahil ako po ay naglalaba at dito po ako nakikibanlaw at sa amin walang tulo. Ayan. Medyo haggard na. Ayan, at merienda time po muna, break time. Ako po muna ay nagpahinga din lang saglit habang nag-ipon ng tubig dun sa may kalatatay. At ito na po ang itsura dito sa harapan. Nandito po si Tita at saka si Tala. Maganda Tita ang combination.
Abo, maliwanag sa mat yung maganda tingnan at malamig.
Malamig yan eh.
Malamig sa mata.
Mga yiluhan, malamig.
<laughs> Lalagyan din daw po pala ng border doon na.
Makansiya
Sa may pintuan. Para pantay. Ayan, kaunti na lang po ang pipinturahan.
Dapat
Bukas ay tapos na yan.
pinas na yan.
Maulan ta ay tala. Ang panahon hindi mawari. Si Tala tay nakanta ay kanina ay.
Kaya tayo nagpapaulan ay.
Papaulan ka ha? Ba?
Hindi naman.
Much, much, much later.
Update po. Oh, bali, hapon na po at nakauwi na po yung mga nagpipintura dito sa bahay. At yan, wow! Kaunti na lang po at matatapos na ang pagpipintura dito. So, bali po bukas ay ang tatapusin na lang nila ay yung pintura po dito. Ah, tapos po dito. Saka po ito ah, ay dodoblihan dahil sabi ni Mama ay isang patong pa lang daw po ang nilagay diyan, mga kadilag. Ayan, at pwede po si Lola Hasmin. Kasisibig po. <laughs> Galing sa Barangay Hall. Maganda nga po palang tingnan. Maganda yung combination. So, na, mas na-appreciate ko siya nung ano na talaga. <laughs> Tapos na. Yung kitang-kita na po yung kulay. Malamig sa mata, panhan eh. Ayan. At ito po namang mga biga dito sa taas. Dito sa may terrace ay napinturahan na din. Maganda ang combination. So, ito po ah, ay pipinturahan din ng mud brown. Mud, mud brown po ang shade na yan. Pero sabi ni Kuya kanina ay para din daw yung maple. Mag-iiba lang ang tawag. Ayan. Pwede po si Mama. <laughs> Ako nga po ay maliligo na.
Maligo ka na.
At saan ka punta, Mama?
Basa ka ba ako?
Ah, okay. Sige. At ako'y katatapos maglaba. Hapon na po natapos. Nakapag-pahipahinga na din po naman ako. Yan, medyo inabot na ng hapon paglalabat madami. Dito po sa may Christmas tree. Sa hagdanan ay naretouch na din. Yan, malinis na ulit. So yan po at uh, bali gabi na po at tapos na po yung pangalawang araw po ng pagpipintura sa amin pong labas ng bahay. At yan, ako po ay nagpapahipahinga na. <laughs> Nakaligo na din mga kadilag. So ako din po ay may papakita sa inyo dahil inilipat ko po yung pong pwesto ng Christmas tree. Pero hindi naman sobrang layo dun sa pwesto kahapon. At yan, papakita ko mga kadilag. <laughs> Kanina ay habang ako'y namamahinga ay diretso pa rin ang pag-aayos dito sa bahay. <laughs> Kumbaga kung nakakapagreklamo po yung mga upuan o kaya po yung sopa, baka po yun ay nagreklamo na at nahihilo na sila sa kanilang pwesto. <laughs> Yan, at ito na po ang itsura ng aming sala. So, inilipat ko lang po ng kaunti yung Christmas tree.
At parang masyado pong tago kapag ka dito ah, sa may ilalim mismo ng hagdanan. Kaya dito ko po nilagay sa may tapat po nung poste. Tapos ay sa may gitna po ng uh, upuan at saka nung pong table. Malapit din po siya sa T V. At yung pong upuan naming kahoy ay dito ko na nilipat para kumbaga po ay taklob ito pong sa may hagdanan. Ayan, at si mama po at baby nasa sa taas. <laughs> So yung akin pong mga two P N ay nadidiyan pa din at akin na po yung titiklupin maya-maya. Ah. Unti na laang naman. Dahil tinupinan ni mama yung madami po naming nilabhan naman nung nakaraang araw. At pwede po si Indong. Saan ka punta?
Ay.
Ah, sa tulay. <laughs> Ayan. Mas maganda at saka siya ay kita ah, sa labas. Tapos ayun nga po. Kata po dito ah, yung kumbaga sa may ilalim mismo ay parang tago po, sabi ni mama. Kaya yan, nilipat po namin diyan. Hmm, pwede po si mama.
Sino dumating?
<laughs> Galing kay baby.
Indong?
Oo, may pupunta daw po sa tulay. Parang nagbabasketball ata. At parang umuulan na naman at ngayon po ipaakyat ako sa taas. Dahil ipapakita ko po yung Christmas lights po noon. Kahapon po ay hindi ko na napakita dahil after po namin mag-decor ay nagdiretso po kala Kagwapo lang para sa birthday celebration po nung nanay po nila. Yan, at ito po yung Christmas lights dito sa terrace. Narito na po ako. Wow! Ito po ay curtain lights. Malakas na naman po ang ulan, grabe. Parang hindi masyadong malakas po ang ilaw niya ngayon dahil hindi masyadong mainit ang panahon. Ayan po yung solar. Pababa na po ako. At yan po mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!